Ayan, so pakilala lang po muna ako sa inyo. Ako pala si Rosalio Buffler Junior And then, um, or, uh, tinatawag, tawagin niyo lang po akong Coach Red Ross kasi doon po ako kilala sa pangalan na Coach Red Ross sa aking team. Ayan, tubong Cebu po ako. Uh, Cebuanong Dako. Ayan, so shout out po sa mga Bisaya dyan, no? Uh, Bisdak. So I'm proud to become a Bisdak. And then, um, I'm thirty-nine years old. Ayan, so um, I'm an O F W din po, no? Kagaya po ng mga karamihan po nandito, mostly po dito, no, uh, O F W. And then, um, so background lang po, po muna, no? I'm a businessman, may kunting negosyo po tayo. And then, syempre, I'm a college graduate. The um, course ko po is B S I T, major in Electronics Technology. Ayan, so O F W po ako for almost ten years na, no? Currently po, dito po ako nag-work sa Sydney, Australia. So, trabaho ko po dito, syempre, electronics technician. And then, um, I'm employed po for na, almost twenty years na din. So, background po, nagtrabaho po ako sa Pilipinas for ten years and then magti ten years na po dito sa abroad din. So, but, ito nga, no, uh, I come to realize, no, na sa pagiging uh, empleyado ko ng ten years and then uh, O F W for ten years, so empleyado din naman po yan, no? Magkaiba lang is malayo tayo sa mga mahal natin sa buhay, mga O F W. Shout out sa inyo dyan. Ayan, so, parang na-realize ko na kung nas nung sa Pilipinas pa ako, yung kinikita ko sapat at kasya naman sa pamilya. Kaya nag-decide ako mag-abroad, di ba? Nag-decide tayo mag-abroad. And then nung nakarating tayo sa abroad, na-realize din natin na baka, bakit same lang? No? Bakit kaya ganun nangyari? So, doon po ako napag-isip. Bakit kaya? Kaya pala, no, na-realize na na-realize ko that time, no, nang na, na-open po yung mind ko sa ganitong industry na nakakulong pala tayo sa doon sa tinatahak natin na tinatawag ko yun na rat race, no? Kumbaga, trabaho, sahod, tapos padala or gastos. Ang masaklap pa, itong mangyayari sa'yo. Dahil alam mo na kung gaano ang sahod mo, hindi mo pa natanggap, ginastos mo na. Tama? Sino nakaka-relate dyan? Mga O F W. So, ginastos na, pinangutang na natin. No? So, so nagka-realize po ko, sabi ko, gusto ko ng pagbabago sa buhay ko. So, naghanap po talaga ako ng opportunity. So, sa kakahanap ko po ng opportunity, kasi ako po yung isang tao na isang opportunity seeker. At hindi lang opportunity seeker, isa po akong opportunity grabber din. Basta meron po akong makitang opportunity, talagang igagrab ko yan kahit ano yan. Basta opportunity, pagkakitaan. Kaya umabot po ng anim. <laughs> Di ba? Anim po yung nasalihan po ni Coach Red. And then, uh, thank God, thanks God, no? Nakilala ko po si Livegood. So, paano ko nakilala si LiveGood? As my, sabi ko, pang my last company na gagawin, no, sa ganitong industry. So, nakilala ko po siya through my dating upline din sa previous company. Uh, shout out sa iyo, Mentor Evelyn Bernal. Yan, yan po aking upline, direct upline po natin. So, siya po yung nagdala sa akin dito. And then nakita ko yung comp plan. Talagang din ako nag-atubili. Sinimulan ko na kaagad. Yan. So, then, tinrabaho ko po si LiveGood, inaral ko, and then, as result, no, ito po yung result na nangyari sa buhay ko. Di po, di po ako makapaniwala na until now po, no, talagang lumulutang pa po ako sa hangin. No, as an O F W or employed, so, di ba, meron tayong work or boss, no, mga boss po tayo, may company trabahuan natin, may mga amo. So, hindi po natin hawak yung time. Tama? So, nakaka-relate ba ang lahat, mga empleyado, O F W? So, hindi natin hawak. So, what I did, ginawa ko po, I learned to manage my time wisely and correctly. Minanage ko lang po ng tama. Tapos, I let go those things na hindi nakakatulong dito sa negosyo. Ano yon? Basta yung mga bagay na hindi nakakatulong. Hindi na natin isa-isahin, no? Alam nyo na yan. So, and then, next po, no? Every free time na meron ako, day off, uh, even lunch break, ginugugol ko po dito sa negosyo na to. Kaya, in a matter po of six months, nakuha po natin yung platinum. Dedication and commitment. Yan po yun, ginagawa, ginawa ko po dito. Yan, nakuha po natin yung platinum in six months, no? Matter of six months. And then ito pa, hindi lang yan. Nakasalay din po tayo as a one-star achiever dito sa D M W, di ba? So, dahil po dun sa commitment na binigay ko po dito sa negosyo na to. Ayan, so imagine lang mga empleyado ka man ngayon or uh, part-time mo lang itong ginagawa si LiveGood kasi ako part-time ko lang ginagawa. Di ba? So, but it's a matter of your commitment and what is your reason? Bakit ginagawa mo to? So, imagine, kaya pala. Kahit part-time mong ginagawa, bilang isang O F W o empleyado ka ngayon, kaya pala na makipagsabayan ka or uh, uh, kikita ka ng ganito, maabot mo yung pangarap mo basta seryoso ka at seryosuhin mo lang itong negosyo na to. Kasi pag I treat LiveGood as my second job. Yes, part-time, but I treat LiveGood seriously as my second job. May trabaho po ako, main eh, di, di ba? Ginagawa ko po si LiveGood as my second job. Every free time, ginugugol ko sa kanya. So, ito po.
Ayan. Kaya kung ikaw ngayon, no, ikaw ngayon, nakikinig, nandyan, no, nandito sa Zoom, nandyan sa live, isa kang empleyado, O F W, hindi ka pa member dito kay Livegood, affiliate member dito kay Livegood, or kahit sino ka man, tambay ka man, no, nasa bahay ka lang, no? Oh, wala pong pinipili dito. I want you to decide right now. Okay? Take a massive action. Take uh, action right now. Ngayon na. Get back to that person po na nagdala at nagpakilala po sa inyo sa opportunity na to. Kasi gaya lang na ako sa akin dati na kung matagal pa ako nag-decide now, noon, siguro hanggang ngayon, uh, <laughs> di ba? So, wala po ako ngayon sa harapan ninyo. So, I want you to, to take uh, action right now. I want you to decide na, na ano, mag-take action ka kagad. Impusan, umpisahan mo na itong negosyo na to. Ayan, so, and um, siyempre, no, pasalamat ako, nakalimutan ko tuloy. <laughs> Unang-una, no, sa Panginoon. Hindi po dahil sa Panginoon, wala po ako dito sa harapan ninyo. At uh, <laughs> wala po tayo dito ngayon, no? God's plan for this. Hindi po ito aksidente, nagkakilala po tayo. Nandito po ako sa harapan ninyo, no? And then, I'm thankful po sa Livegood Company dahil sa opportunity po na binigay niya po sa akin dito. Magandang opportunity po. At magandang future na nakaantay sa akin dito. At siyempre, sa Livegood Team, no? Ng ating may-ari, sa Livegood Team. And then siyempre, sa D M W. Yan, Dream Makers Worldwide. At saka ito, wala, taos puso ko pong, wala pong katapos ang papasalamat, Coach Fernan. Kasi dahil po sa iyo, Coach, hindi po makakarating yung Livegood sa Pilipinas in just a matter of one month lang. Diba? Galing U S, nakarating agad sa Pilipinas. Hindi dahil sa iyo, Coach. Thank you so much talaga, Coach. And then, pasalamat din ako sa mga uplines ko po. Uh, Coach Trix Saison Quezon, ayan, kay Mentor Mark Nile Dacasdas, and then Coach Jana, and then aking upline na si Coach Evelyn Bernal, and then sa uh, Ultimate Empire Community. And then siyempre sa team ko po ng Philippians four one nine International, shoutout sa inyo at sa mga leaders ko po. At sa lahat ng tao po naniniwala po sa akin, sa kakayahan ko. Ayan, so, um, gusto ko lang po balikan yung sinabi ko kanina na ikaw ngayon na nandito, kung di ka pa member, hindi ka pa nakapag-decide, I want you to decide and take action right now. Balikan niyo po yung tao nagdala sa inyo dito. Okay? And then, we will help you and guide you to achieve your dreams here in Livegood. Asahan niyo po yan, nandito kami para tulungan at gabayan po kayo. Ayan, so, once again po, no, this is Coach Red Ross. Ayan, my real name po is Rosalio Flor Junior Mag-iwan po ako sa inyo ng kataga na sana po isa puso, isa isip at sa puso po ninyo. Yan, itatak niyo po ito sa inyong puso at isipan yung kataga na to. Huwag po kayong manghinayang sa mga bagay na hindi, hindi niyo makukuha at mawawala sa inyo dahil meron pa pong nakalaan yung Panginoon na mas nararapat pa at ikababuti pa para sa iyo. Once again, this is Coach Red Ross. Maraming salamat po. To God be all the glory.